Ayan po mga kamason. Ginabi na po tayo. Ali, pinatapal ko na po kay paring Alden to. Malilinis na lang natin. Tapos ayan, pansamantagal po muna yan. Baka bukas uh, bibili na si paring Pogi ng ano, panel box. Oh, shout out kay Boss Aaron. Oh, Boss Aaron ah. Ninong... Ayan po mga kamason. Makikita nyo po itong mga ilaw natin. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, good morning po mga kamason. Dito po tayo ngayon sa bahay ni, ano, ni Ate Chris. Ali, may ano tayo ngayon dito. Breaker. Ito yung mga gamit natin. Ayan, kailangan pong piping lang po to. Ali, purok dos na po to mga kamason. Po! Oh, shout out niya ba? <laughs> May mintura ka naman.
Wala, okay lang niyo. Inani.
Ayan, pinupinturahan nila yung ano, yung bubong ni Apo. Goy! Kaya karakal ko pala na bengi. Ay, da. O, shout out mo ako ni Paronel. <laughs> Nakababa na po tayo. Uh, pinagtinta tayo ng kape ni Ate Chris. Aligo! Ito yung lalagay natin na ano, breaker. Bali, nine pieces po ito. Yung linalagay natin.
天气预报说天气糟糕，但我还是怕约会会迟到。眼看着手机怎么没了讯号，担心你的回信我收不到。可是还好，就那么的巧，你总是能懂，和我一个频道，你传来微笑。
Po.
Nagkabulo.
Kaya yung lipat, eh.
Ali, bati rin pikabita na talaga.
Nang may pabili. Ngayon na may puri pabili ngayon.
Ah, putak kaya kaya. Itang blower uh, wall fan. No ka rin niya pwedeng palipat. Tayo tang kakabit takin kain. Yan. Dede ne pa mo. Ayan. Lako ko niyan kasi.
Pakakain ko na yan.
O, ko iyan na kan. <laughs> Kaya twenty twenty-six.
Dala ko niya po ito ay tangkay kaya niya mo kayo. Te.
Nano?
Ang mga bineta kayo.
Lawene.
Hmm. Ali, biyan niya yung quotation, ano magkano?
Awa ka no.
Wow. Wala kasing kaya load eh.
Kaya na kaya kaya na kabila.
Nandito po tayo sa bilihan ng ano, ng wire. Sama natin si Paring Pogi. Ayan. Shout out kay Paring Pogi. Shout out din sa nagtitinda. Ayan. Ha? <laughs> Jolas pala ang pangalan. Jolas Madulas. Bali, bibili si Paring Alden ng ano, ng wire. Hmm.
Ayan. Sunday. Dito po yung bilihan na ano, na kuryente.
Pare, ating ko rin, three weeks.
Three switch. Ano yung switch?
Kaya ito na, kaya ito na palit.
Oh.
Three switch.
Oh, shout out kan Rod. Rod.
Kaya mas, pero bang road naman?
<laughs>
Kaya ma. Puta tayo mag-sorry.
Shout out nga po pala kay Aaron Amado. Ayan. Oh, oh shout out kay Boss Aaron.
Eh, ini yung
Pangkonap.
ini yung pwede dito, interview na naman tayo.
Ay, interview. Ay, interview nyo ko eh, di na.
Oh, Boss Aaron ah.
Makaihing kaya ko sa talambuhay.
Ninong, alangan shout out. Alangan shout out ka rin kay mo.
Interview na naman to, buri mo babae.
Ah,
<laughs>
Siyempre, nung ating babae, interview yung ante ito.
ah interview.
Ipimit daw kayo kung magwa.
Ayun, dito lang po yan sa harapan ng ano,
Ay, alin na.
Ay, collab.
Coca-Cola.
Collab yung dito.
Sama natin si Paring Alden.
Oh, mag-collab daw ko.
Ayan, bumili kami ng number fourteen na wire at saka number ano,
Siyempre, agit na yung asawa ko dito.
Ay, alin mo na.
number twelve.
Agit na, siyempre, nationwide dito eh.
Salita na, alin mo na.
Kanya ng Facebook eh.
Ora na. Don.
Ah, shout out sa mga chicks niya.
<laughs>
Nalala sa mga chicks.
Yan, dito po tayo ngayon kay Paring Alden.
May itong yung kasama mo na.
Oo. Electrical tayo.
May itong gito. May ito nung may ito.
Isang outlet doon. Tapos yung breaker doon, no.
Wala may ito siguro yan pare.
Adwa. Adwa lang yan eh.
May dua lang.
Okay ni. Ay.
Wala na yan.
Ngayon nyo waringin.
Kababaw ni yan.
Hmm. No yung C R. Ken dati.
Dagol lang.
Ayan po mga kamasong. Makikita nyo po itong mga ilaw natin. Sa dalawa. Tatlo. Bali, dito na lang natin linagay. Dahil yan naman ang gusto nila mga kamason. Tapos ito, mga outlet. Ayan, papunta doon. Tsaka yung mga abang natin sa aircon kung sakali man. Tsaka yung main natin. Oh! Ayan po mga kamason. Bali, natapos na po tayo doon sa taas. Bali, dito na naman po tayo. Sa baba. Ayan, lalagyan natin ng halo to. Halo. Tapos to. Halo din to. Ayan. Ha? Ayan po mga kamason. Ginabi na po tayo. Bali, pinatapol ko na po kay paring Alden to. Palilinis na lang natin. Tapos ayan, pansamantagal po muna yan. Baka bukas uh, bibili na si paring Pogi na ano, panel box. Yung flooring. Ayan, sisilsilin pa yan mga kamason at saka to.
Ayan po mga kamusan, bali nakauwi na po tayo ng bahay. Bali katatapos lang natin kay, ano, kay paring Alden. Ayan, bali yung sa taas po mga kamusan, meron na siyang ano, meron na siyang ilaw at saka mga outlet. May power na po doon. Pero yung sa baba, uh, wala pa yung ano mga kamusan. Bali hindi muna natin nilagyan yung sa baba nila. Bali bukas siguro matatapos na po yun. So ayan mga kamusan, hanggang dito na lang po itong vlog for today natin. Kita-kita kita-kita po tayo sa next upload mga kamusan. Maraming salamat. Ingat po kayo. Let's go!